Isang dating opisyal ng DPWH, kilala sa mga proyektong pang-imprastruktura sa Bulacan, ngayon ay laman ng balita dahil sa sunod-sunod na kontrobersya. Ghost projects, casino, mamahaling sasakyan, at di umano'y milyon-milyong kickback. Lahat ito ay naiugnay sa pangalan ni Brice Hernandez. Sino nga ba siya? Paano siya nasangkot sa isa sa mga pinakamalalaking flood control scam sa kasaysayan ng ahensya? At totoo nga bang may mas malalaking pangalan sa likod ng mga anomalya? The Philippines Showbiz List presents Sino si Brice Hernandez? Ang mukha sa likod ng flood control scam. Si Brice Ericson D. Hernandez ay ang dating district engineer sa Bulacan First District Engineering Office ng DPWH. Kilala siya sa loob ng ahensya bilang isa sa mga opisyal na namamahala sa mga proyektong pang-imprastruktura, partikular na sa mga flood control projects sa Bulacan. Career in DPWH. Bago italaga bilang district engineer, nagsilbi si Brice bilang assistant district engineer kung saan siya ay may mahalagang papel sa pangangasiwa, pagmamonitor at pagpapatupad ng iba't ibang proyektong pang-imprastruktura sa Bulacan. Kabilang dito ang mga road widening projects, konstruksyon ng mga tulay, at iba pang public works na may layuning mapaunlad ang accessibility at koneksyon sa lalawigan. Isa rin sa kanyang pangunahing tungkulin ang flood mitigation programs na nakatuon sa pagpigil at pagbawas ng pinsala mula sa taunang pagbaha. Dahil ang Bulacan ay madalas na tinatamaan ng malalakas na ulan at pagbaha, kabilang sa mga proyektong kanyang binantayan ang drainage systems improvement, riprapping ng mga ilog at flood control structures gaya ng pumping stations at dikes. Brice involvement in flood control projects anomalies. Si Brice ay nasangkot sa mga anomalya sa flood control projects matapos lumabas ang alegasyon ng ghost projects, overpriced contracts at hindi natapos ang mga infrastruktura. Bilang opisyal na namahala sa implementasyon ng mga proyektong pambaha, siya ang itinurong isa sa mga sentrong personalidad sa kontrobersya. Dahil dito, ipinatawag siya sa Senate Blue Ribbon Hearings kung saan naharap siya sa mabibigat na tanong tungkol sa kickbacks at anomalous budget insertions. At noong September 8, 2025, sinite in contempt ng Senate Blue Ribbon Committee si Brice matapos umanong magsinungaling tungkol sa kanyang pagpunta sa mga kasino. Inakusahan siyang gumamit ng peking identity para makapasok sa mga pasugalan. Ipinakita ng mga senador ang isang LTO-issued ID na nakapangalan kay Marvin Santos de Guzman, ngunit may larawan ni Brice. Mariin niya itong itinanggi at iginiit na membership number lang ang kanyang ginagamit sa kasino. Gayunpaman, lumabas din sa mga dokumento na natalo siya ng daan-daang milyong piso sa sugal.
Iginiit ni Brice na ang tanging pagkakataon lamang na nakapunta siya sa Okada ay noong dumalo siya sa isang convention. Ngunit kalaunan ay umamin din siyang minsan siyang nagsugal doon. Dahil dito, inihain ni Senator Erwin Tulfo ang mosyon na i-cite siya in contempt na sinuportahan naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Bagamat umamin si Brice na pumupunta siya sa mga kasino, itinuro naman niya ang kanyang boss na si former Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara bilang pinagkukunan umano ng kanyang pondo sa pagsusugal. Una na rin binatikos si Brice ng mga senador dahil sa kanyang di umano'y bisyo sa kasino at koleksyon ng mga mamahaling sasakyan. Samantala, itinanggi naman ni Henry na pinayagan niyang gamitin ni Brice ang kanyang pera sa pagsusugal. Pero ayon kay Brice, sinunod niya ang lahat ng utos ni Henry, partikular sa pagtanggap ng pera mula kay Sally Santos, may-ari at manager ng SYMS Construction Trading. Sinabi ni Brice na hindi niya matandaan kung ilang beses itong nangyari at kung magkano ang kabuuang natanggap niya. Ngunit iginiit niyang palaging nasa isang kahon na kasing laki ng kahon ng pansit ang pera. Nang tanungin kung binibigyan ba siya ni Henry ng bahagi ng perang yon, itinanggi niya ito. Tinanong din ng mga senador si Brice tungkol sa kanyang mga mamahaling sasakyan tulad ng Lamborghini, Ducati at BMW na pawang nagkakahalaga ng milyon-milyong piso. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, ang Lamborghini Urus ay nagkakahalaga ng 30 million pesos, habang ang Toyota Supra naman ay 10.8 million pesos. Sa kabila nito, tumatanggap lamang si Brice ng buwanang sahod na 70,000 pesos. Paliwanag niya, may ipon sila ng kanyang asawa at ang kanyang kapatid umano ang nagbigay ng kapital para makabili ng Lamborghini Urus na ginagamit daw nila sa buy and sell business. Dagdag pa niya, nagtatrabaho ang kanyang asawa sa Government Service Insurance System o GSIS. Ipinakita rin ng komite ang isang umano'y peking LTO ID ni Henry na nakapangalan kay Joseph Castro Villegas na kanyang kinumpirma. Inamin ni Henry na gumagastos siya ng 100,000 pesos hanggang 150,000 pesos sa tuwing nagsusugal. Dahil dito, pinaghinalaan ni Senator Jinggoy Estrada na sangkot sina Hernandez at Alcantara sa money laundering sa mga kasino, bagay na mariing itinanggi ni Hernandez. Brice shows photos of bundles of cash for proponents. Noong September 9, 2025, ipinakita ni Brice sa House Infrastructure Committee ang mga larawan ng bungkos ng tig 1,000 pesos na anya'y kuha mula sa Bulacan 1st District Engineering Office noong 2022 o 2023. Sinabi niyang nakalaan ang pera para ipamahagi sa mga proponent ng proyekto sa gitna ng investigasyon sa ghost at substandard flood control projects. Sinabi ni Brice na inutusan siya ng dating boss na si Henry na ihiwalay ang pera para sa mga proponent ng proyekto. Nagpakita siya ng mga larawan ng bungkos ng pera na nakapatong sa mga mesa, pati litrato ni Senator Jinggoy Estrada at Henry at mga Viber message umano ni Senator Joel Villanueva kay Henry.
Inakusahan din niya sina Jinggoy at Joel na kumukuha ng 30% commission mula sa mga flood control project na ayon sa mga mensahe ay may follow-up si Joel para sa isang proyekto sa Bulacan. Ilang oras matapos ang hearing sa House Infrastructure Committee, naglabas naman ng opisyal na statement si Jinggoy tungkol sa pagdawit ni Brice sa kanya sa maanomalyang flood control project anomalies. Ani Jinggoy, magsasampa siya ng kaso kay Brice dahil sa mga alegasyon nito na nakatanggap siya ng 30% kickback mula sa 355 million pesos na halaga ng alokasyon. Tinawag din niyang sinungaling si Brice at iginiit na hindi niya ito kilala at kailanman ay hindi sila nagkita. Hindi rin daw niya staff yung nasa screenshot na ipinakita ni Brice sa nasabing committee. Brice is transferred to PNP Custodial Facility. Inilipat si Brice noong September 9 ng gabi sa PNP Custodial Facility sa Camp Crame matapos ipag-utos ni Senate President Vicente Tito Sotto III para sa kanyang kaligtasan. Nangyari ito matapos niyang iugnay sina Senator Jinggoy Estrada at Joel Villanueva sa questionableng flood control projects. Nilinaw ni Senate Sergeant at Arms Retired Major General Mao Aplasca na bagamat nasa pasilidad ng PNP, nananatili pa rin siyang nasa kustodiya ng Senado matapos ma-cite in contempt. Dagdag ni Aplasca, walang naiulat na direktang banta sa buhay ni Brice. Ngunit iginalang ng Senado ang hiling nito na mailipat sa ibang lugar ng detensyon. Brice's wife never in GSIS, quits post amid flood control scandal. Lumitaw sa mga dokumento na hindi kailanman nagtrabaho sa GSIS si Mel Clarice Santo Domingo, asawa ni Brice, taliwas sa kanyang naging pahayag sa Senado. Ngunit base sa opisyal na tala, mula pa 2015 ay nasa DPWH si Mel at na-promote bilang Engineer 3 sa Bureau of Research and Standards. Noong August 11, 2025, na-promote siya bilang OIC ng Technical Services Division. Ngunit 3 linggo lang ang lumipas ay bigla siya nagbitiw kasabay ng pagsilip sa issue ng yaman ng kanyang asawa. Bago pumasok sa gobyerno, nagtrabaho siya sa Rockwell Land Corp bilang Project Controls Engineer. Bilang Engineer 3, ang sahod niya ay nasa 53,873 pesos kada buwan, malayo sa kakayahang tustusan ang multimilyong halaga ng kanilang mga sasakyan. Brice's tangled love life surfaces amid flood control scam. Ang personal na buhay ni Brice Hernandez ay naging kasing ingay ng kanyang karera sa DPWH na sa mga lumabas na impormasyon tungkol sa kanyang pamilya at ugnayang romantiko. Ayon sa personal data sheet na isinumite ni DPWH Engineer Mel Clarice Santo Domingo noong 2022, nakasaad doon na ang kanyang asawa ay si Brice Ericson Diaz Hernandez. Ibig sabihin sa panahong yon ay legal silang mag-asawa sa talaan ng gobyerno. Nabanggit din sa PDS na mayroon silang anak na gumagamit ng apelidong Hernandez.
May mga ulat na halos isang dekada na umanong hiwalay si Brice at Mel at matagal na nakabinbin ang proseso ng kanilang annulment. Gayunpaman, nananatiling nakatala sa mga opisyal na dokumento ng DPWH noong 2022 na sila ay kasal pa rin kahit nagkaroon ng kalituhan tungkol sa tunay na estado ng kanilang pagsasama. Lumitaw din ang pangalan ni Rica Fosta Abacan na sinasabing ikinasal kay Brice at nagkaroon pa ng wedding reception noong September 9, 2023 sa Tagaytay Highlands. Ang detalye ng seremonyang ito ay nagbigay diin sa posibilidad na nagsimula na ng panibagong yugto ng pamilya si Brice kahit hindi pa malinaw ang opisyal na estado ng kanyang unang kasal. Dahil dito, napunta rin sa mata ng publiko ang kanyang personal na buhay. Ang isyu ng pagkakaroon ng dalawang magkaibang ugnayan, isang legal na asawa at isang bagong partner na may sariling seremonya ng kasal ay nagdulot ng kontrobersya na umalingawngaw, lalo na't sumabay ito sa mga alegasyon ng katiwalian laban sa kanya. Brice seek writ of amparo amid threats. Nag-file si Brice ng writ of amparo sa Pasay RTC noong September 11 dahil sa umano'y seryosong banta sa kanyang buhay. Hiniling ng kampo ni Brice na ibalik siya sa Camp Crame matapos siyang ilipat ng Senado sa Pasay City Jail at kinwestiyon din ng kanyang abogado kung paano napagdesisyonan ang paglilipat na ito. Brice dismissed from service. Noong September 15, 2025, inanunsyo ng DPWH na sinibak na si Brice dahil sa pagkakasangkot sa Ghost Flood Projects sa Bulacan. Bukod sa pagpapatalsik, kasama ang parusang habang buhay na diskwalifikasyon sa anumang posisyon sa gobyerno, kanselasyon ng civil service eligibility at pagbawi ng retirement benefits maliban sa leave credits. Kasama rin ang kasong graft at corruption na isinampa sa Ombudsman kaugnay ng ghost at substandard flood control projects sa Bulacan. Brice back to Senate custody. Kamakailan, ibinalik si Brice sa kustodiya ng Senado nitong September 15 matapos mailipat mula sa Pasay City Jail. Ayon sa Office of the Senate President, dumating si Brice bandang 10:10 a.m. at sumailalim sa medical examination.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!